Uy.
One.
Kanina ka pa titig ng titig sa akin ah.
Malamang nag-exercise tayo.
Ganda-ganda ka na sa akin oh.
Sinong gandang-ganda?
Ito, kanina pa titig ng titig sa akin.
Oh,
Hindi oh.
Ako na lang kaya ligawan mo.
Oo nga, sino?
Ayoko na. Nahihiya ako.
Nahihiya ka sa akin? Sino crush mo? Siguro may crush ka sa akin oh.
Guys, i-heart react nyo kung Team Renard kayo at i-like react nyo kung Team Major kayo, guys. Okay, comment nyo kung sino yung sinusuportahan nyo. So guys, good morning sa ating lahat ngayon at maraming natuwa at maraming nagsasabi na, Kuya Inzai, i-set up mo ulit si Colin at Jello. I-set up daw natin ang Team Lola, yun yung mga gusto nilang request. Ngayon, syempre, ang alam ng tao, hindi ako nagbabasa ng comment. Nagbabasa po tayo, kaya yung mga request nyo, i-comment nyo lang. So ngayon, pupuntahan natin ang Team Lola. Ayun, girlfriend ko. Busy busy. Okay guys, pupunta natin ang Team Lola para i-set up yung dalawa. Okay, alam nyo na yan. Uy.
One. Hindi kaya yan. Two.
Uy, kanina ka pa titig ng titig sa akin ah.
Malamang nag-exercise tayo. Binibilang ko yung ano mo eh.
Alin?
Yung kung ilan na nagagawa mo, mamaya.
Matutunaw na ako sa'yo eh.
Hindi, mamaya mandaya ka kasi.
Lo, siguro ganda-ganda ka sa akin.
Tingnan, tingnan.
Uy, ang kapal mo naman.
Ganda-ganda ka na sa akin oh.
Sinong gandang-ganda?
Ito, kanina pa titig ng titig sa akin.
Oh,
Hindi oh. Binibilang ko nga yung ano mo eh.
Sino crush mo? Siguro may crush ka sa akin oh.
Wala.
Uy.
Ang gara nito ba?
Sino ba kasi yung crush mo?
Oo, sino kasi yung crush mo?
Para matulungan ka namin.
Ayoko, baka asarin niyo ako. Sige,
Sige na, sabihin mo na, sino ba yung crush mo?
Oo nga, Malay mo, maging wingman mo kami. Kita mo, si Jeron. Wingman kami ni Kuya Inzai ni Jeron. O malay mo, maging best wingman mo kami.
Oo, di ba? Malay mo, matulungan ka namin sa crush mo pag inamin mo na.
Ako na lang kaya ligawan mo.
Oo nga, sino?
Ayoko na. Nahihiya ako.
Nahihiya ka sa akin?
Hindi!
Ano?
Nahihiya ako na baka malaman niyo kung sino.
Ba't kasi ayaw mo pa kasing sabihin sa amin para matulungan ka namin?
Oo. Hindi, nahihiya ka? Ba't ka nahihiya?
Eh, basta.
Ang daya na ito, kanina pa ako dito. Ikaw naman!
Kanino ba nakakadalawa ka pa lang?
Nakalima na ako talaga. Ikaw naman, kanina pa ako dito eh. Bilisan mo!
Gara na ito ba?
Oh, may skip ka pa eh, no?
Oy. Ang hina mo, nerd. Hindi pa aminin.
Tagal eh. Bilis! One!
Ang naman ito. Hindi pa inamin. Guys, si SJ na nagsasabi. Hindi pa inamin ni Renard. Putang inang tao to. So guys, sa mga hindi nga pala nakakaalam, si Jeron tumigil na kay SJ, inamin niya na pinagsiselo. So ngayon, yung butuhan natin, nandito na naman. Guys, i-heart react nyo kung Team Renard kayo at i-like react nyo kung Team Major kayo, guys. Okay, tingnan natin kung sino yung maraming boto. At syempre, i-comment nyo kung sino yung sinusuportahan.